नगर्ना छोरी नै भनेछ आमा छोरी मादर एन्ड डटर फाइटिङ लुके इज भेरी एङ्ग्री नै कुरा गर्दैछ यिनीहरू नगर्न पुन्डे <estauk bijak> uh! Pundi chor dia. Eh. Ke gareko? Timro mami yo. Pundi, stabek. Chor dia, Pundi. Chor dia, good girl. Timro mami yo. Chor dia. Chor dia, kna. Pundi. Narisa. Oh. Meski Pundi aiza, au. lah, Pundi good girl leh, leh. Good girl, Bakap, bakap pun dibakap. Nagar, nari Aja. Punde bakap. Bakap pun come on. Punde good girl. Kalajar. Nagara. Punde narisau. Oh, Punde le, leh, leh. Punde good girl. lah. lah. Come down. Punde come down don't angry. Don't angry Punde come on. Come on. Si mami oh. luna mami o. Oh. Come Nagara punde. Punde no. Unde? No. Punde. No risaw. Galit na galit siya sa nanay niya, guys. Mm hmm. Galit siya sa nanay niya, guys. Oh, ayaw niya magpaawat. Kasi nandun yung nanay niya, takot takot si Luna. Oh. Kasi inaaway nito. Nagara, ponde, ponde, back up. chor de. Galit talaga siya. O, tingnan nyo guys. Tingnan nyo guys yung ano niya, o. Oh. balahibon niya. Nako, pag nagalit ito. Tinataas yung ano niya guys, yung tail. Tapos yung parang ano, may kara ba yung parang ano ano yung ano niya galit na galit siya o, sana oh sana niya aw luna ay luna aw oh. luna galit talaga to wong ko bat palagi nagagalit punde punde aw oh. good girl nari sa una ay punde nari sa una hindi na kaya kuti maya ganun parsa ni Ayun na, Luna, aw, oh, Luna, aw, oh, Aiza. Luna! Luna, Aiza, Luna. Galit talaga siya, guys. Ito, galit na galit siya sa nanay niya. Huwag ko rin kinakagalit niya. Ayaw niya papasokin dito sa bahay, guys, si, eh, si Luna. Ayaw niya papasokin sa bahay yung nanay niya. Gusto lang siya. Aw, nari sa punde, Aiza. Risaw nun, day na ni punde? Ay, good girl. Ano mo guys? Kanina pa niya binabantay niya yung nanay niya. Oh. Ayaw niya papasokin dito sa sa taas. Sa kusina. Gusto lang siya lang mag-isa dito. Oh, pundi leh. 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 Pundi, pundi. Good girl. Good girl. Hmm. Calm down, pundi. Risao mo. Nanay na ni. Ay. Aw. Aw. Ano, pag nag-alit siya, naku po. Mo. Hmm. ay ayun si Luna bitsara oh. Natatakot si Luna sa anak niya eh. Kainin kasi siya eh. Naaway